Mag-aapat na buwan nang hindi nakakatanggap ng sahod ang mga opisyal at kawani ng lokal na pamahalaan ng Datu Salibo sa Maguindanao del Sur dahil sa patuloy na hindi pagkilala ng Ministry of the Interior and Local Government o MILG BARMM sa panunungkulan ni Vice Mayor Omar Ali bilang acting mayor. Binigyang diin ni Sangguniang Bayan Secretary Edsrapil Sangaban na batay sa Local Government Code, otomatikong uupo bilang acting mayor ang Vice Alkalde sakaling magkaroon ng permanent vacancy sa posisyon ng punong bayan. Umupo na sana si Vice Mayor Ali noong October 11, 2024. Subalit hanggang ngayon ay hindi pa rin kinikilala ang kanyang pamumuno. Dahil dito, sinabi ni Sangaban na hindi na i-update ang account ng lokal na pamahalaan sa Land Bank of the Philippines dahilan ng pagkaantala ng pondo at operasyon ng LGU. Apektado nito hindi lamang ang mga kawani na hindi tumatanggap ng sweldo, kundi maging ang mga mamamayan na hindi natatamasa ang pangunahing serbisyo mula sa lokal na pamahalaan. Nag-ugat ang krisis sa pagkakadiskwalipika sa halal na mayor na si Comini Sandigan matapos ideklarang fugitive from justice. Pinagtibay ito ng COMELEC en banc noong September 18, 2025 at idineklarang final and executory nitong September 23, 2025.
Clearly, there was no grave abuse of discretion on the part of the COMELEC en banc o ng Second Division ng COMELEC nung nagpasya sila na ikansela ang COC o Certificate of Candidacy ni Comini Sandigan nitong nakaraang May 12.
Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.